So hello guys, and welcome back sa ating channel, Pusong Matulungin Vlog, at saka yung ating Boss Awen. Yan. So for today's video, yan, katatapos lang natin matapos yung pagbubugsok ng mga ano natin, ng mga palagay natin sa bakod nitong ating ginagawang bakod sa kambing. So kakapagod, ilang araw ko na rin ginagawa to. Ayan, at nung una natin ginawa kasi dun sa kabila. Ang problema is medyo mahirap dun kasi nagtutubig nga yung lugar na yon pag malakas na yung ulan at saka daanan kasi ng tubig. So hindi rin makapangain ng ayos yung kambing dun kasi basa yung lupa and mahina dun yung kambing. And sa ngayon, dito na lang tayo naglagay dito sa dating nilalagyan ng mga kambing ko dati. So yan yung mga bugsok, nilagay na natin. Yan, ito yung bahay, ayusin pa natin yung bahay. At ito yung mga bugsok. Alright. Kita natin. Yan yung mga bugsok natin ginawa. So yung iba maliliit, pero may iba pa tayong mga pangbugsok dyan na kahoy. Ilalagay naman natin dito sa mga gitnang ito. Ayan, pero tibay naman. Alright, so pasyalan natin. Ito, nilinis na natin to. Sobrang sukal kasi niyan. At yung mga damo dito is yung mga matitigas, yung parang nagiging kahoy. So inayos natin. Actually may mga bakod pa to eh. May mga, yan oh, may mga bakod pa yan. Kaso yung iba kasi niyan butas na, sira na. So titingnan na lang natin kung paano gagawin para makales tayo dun sa ipangbabakod natin dyan. So yung pambabakod natin is nakita lang natin sa online. So yung iba gumagamit talaga nun sa pagbabakod dun sa mga farm nila at na mas mura tutusin. Ayan. So ito yung mga bakod pang iba. Ito. Meron pa yan. So, pero ilalagay pa rin natin to. Yan o, makikita nyo, nakaano pa dati sa puno. So nakain na yung puno, yung bakal. Tapos may mga net din. Yan yung mga net. Ayan. Sayang yung ibang mga net kasi nung nagsilab dito yung mga brother ko noon, nung naglinis dito, naabot yung ibang net dito, pamula doon, naabot yung net. So nasira. At may mga butas na rin kasi to. Kaya, pero titingnan natin para makalis tayo dun sa pambabakod natin. Alright. So yan.
Pasyalan natin. Yan o, meron pa ring ito, hog wire. Ito kasing hog wire na to, bukod sa net, dun sa pang fishing net na yun, meron pa rin ganito. Bumili pa rin ako nito dati. At ito yung nilagay. Buong paligid dyan, merong ganitong hog wire. Kaso ang iba, nasira na rin kasi kinalawang na din. And kinuha namin yung dating nakabugsok dyan, which is aluminum. <laughs> Napaka-social. <clears throat> Aluminum na parang poste na bilog. Yun yung pinambakod ko dyan dati. Eh, kinuha na rin nung aking mother-in-law kasi dati kasi yun hindi mabili. Ayan, and merong kasi may bumili nun, sumasabog. Parang may ano siya na content na ginagamit sa posporo. At sumabog yun dati. Kaya hindi nabili. So para mapakinabangan, ginawa namin pang bugsok dito or sa bakod dati. Ayun, may mga ano pa dito. Ayan. So ito. Ayan, may mga bugsok na. Kompleto na, nalinis na rin natin. Yan, no, may ano pa rin, no, may net pa din. Nakain na rin kasi ng ano, natabunan na rin ng mga lupa at saka ng mga damo. So ang hirap tanggalin. Pero tatanggalin pa rin natin. Ayan, lagyan na natin. Pati ito, nilinis na natin. And dito. Tabi-tabi po. Kikiraan po. Kikiraan po. Ayan. Ito kasi ako nakakita ng anino. Oo, dito. Ayan, merong anino ako nakita dun sa live natin nung isang araw. So, mas maganda na yun tayo ay tatabi-tabi. Tabi po. Tabi-tabi po. Kikiraan po. Ayan. So, yan, may mga net pa, oh. Tsaka, ano. So, yung ginamit natin dito is yung ganitong puno. Yan. Kasi pag nabasa yan palagi, nabubuhay yan. Tulad nito, oh. Ito dati yung nilagay lang namin na pambakod ko dati. Ito, ang laki na. Malaki na siya. Nabubuhay kasi. Yan. So ito, malaki na rin yung puno. So yan na yun. Nanahan natin. Ito hindi na natin nilinis kasi ito kinakain ng kambing. Bala ko kasi ito silaban. Ang problema is pag sinilaban to, baka hindi ko baka hindi ko agad mapatay, eh dumiretso papunta doon. So delikado. So pag may time na lang tayo, anuhin na lang uli natin to, tatabasin uli natin tulad nung ginawa doon sa kabila.
Ito yung mga damo eh. Yan yung mga damong matitigas. Yan, meron ang dami. So yan, lagay natin. Dito natin padadaanin yan. Lagay na rin tayo yung pinag-anuhan sa bugsok. Yan, lagay na lang natin doon. Alright. Oh. Pambugsok pa. Dadaanin natin dito. Tsaka dito, hindi na natin dito padadaanin yung bakod. Kasi pag yung dati kasi narito, dito sa part na yan, so ang ginagawa ng mga kambing, eh may punso nga, tinatalunan lang nila yung ano, yung bakod. So nakakalabas, kaya kasi mataas to, tapos yung bakod mababa na, tumatalon lang yung kambing. Kaya ngayon, gagawin natin, dito na lang natin padadaanin. Yan, dito sa may kahoy na yan, bugsok pa paroon. Alright, so yan oh, dumami na yung puno, yung sanga, yung mga pinalagay natin bakod dati. Ayan. So dito tayo, namutol tayo ng pangbugsok. Alright, daan tayo. Tabi-tabi po. So, yan, papunta dito. Ayan. So to, lilinisin pa rin natin to. Balak ko kasi itong silban eh. Problema, baka umabot hanggang dito. Delikado. Pero hindi na yun inaabot papunta doon sa may bahay kasi tabas na yun. Yan, wala nang mga damo. And ilang, siguro, isang linggo din. Isang linggo rin natin itong pinagtrabahuhan. Isang linggo rin tayo hindi pumasok sa bumiyahe sa Grab. Ayan, ang dami palinisin. Ito, lilinisin pa rin natin. Tatanggalin natin yung mga palapa ng niyog. At ilalagay na lang natin dito sa tabi. So, yan. Ito kahoy na to eh. So, dito na lang natin lalagay yung ano, yung bakod. Yan. So, ito yung mga bugsok natin. Tibay naman. Sana hindi masira. <laughs> Yan, tibay. So, yun dati, yung sa amin, hanggang doon sa dulo, yung bakod ko dati. Hanggang doon sa dulo, paikot ng bahay. Hanggang doon sa may lumang bahay. Yan. Hanggang doon sa may nara. Doon sa may narang yun, paikot. Hanggang doon sa looban. Napaka sukal na dito sa may likod. Yan, magubat na. Hindi na kasi natin na lilinis. Pero pag dumating yung brother ko na sa ibang bansa, maglilinis daw kami dito. Kami magkakapatid, lilinisan namin to. So dati, may bakod to dati. Yan, abot dito yung bakod.
Hanggang dun sa kabila. Yung likod bahay nung bahay namin. Lumang bahay. Ayan. Yun yung bahay nung parents ko. Tapos hanggang dito pa. Yung lupa. <clears throat> Ang daming niyog oh. Ayan, malinis to dati yung likod. Kaso napabayaan kasi yung iba kong mga brother hindi na dito ta tumutuloy. Nung buhay yung father ko, laging malinis to. Lagi siya naglilinis. Ayan. Ang laki ng butas oh. Ayun oh, makikita nyo may bakod pa. May bakod pa yan. Hanggang dito sa may narang yan. Nara kasi yan eh. So may bakod pa yan dito. Yan ang makikita nyo. May bakod pa. Narito pa yung buhay pa yung hog wire na nakalagay. So hanggang yan sa dulo, may bakod pa yan. Paikot, papunta dun. So kaya yung mga kambing dati, nakakagala talaga sila dyan. Pwera na lang kung meron silang makita ang lulusutan. Kasi ang kambing, galing magtanda ng mga yan eh. Pag may nakita silang lulusutan, lulusot at lulusot sila. May naghuhukay oh. Butas. So yun oh, may hog wire pa. So yung ibang ano, nasira na yung ano, hog wire. <clears throat> Sira na yung ibang hog wire. Kasi minsan may mga dumadaan dito, hindi taga rito. Gaano sila. Makikita nyo. Yan pa rin yung hog wire. Narito pa din.